What's up mga ka-farming? Uh, dito po tayo sa ating kulungan. Malalaki na po ang ating mga biik. Ayan. Parang kailan lang po. Ayan. Nakikita niyo po, baboy na po siya. Uh, two months pa po, may bebenta na po natin siya. Uh, umuulan nga po pala guys dito ngayon. At atin pong lalagyan po siya ng cover para hindi po mabasa ng ulan ang ating mga baboy. Para hindi po sila ginawin. At kung kayo na po ay magpapakain, ay tamang pakain lang din po sa ating baboy. Katulad po ng no, unang kong upload, ganun lang po ang tamang pakain. Continuous lang po guys. And tatapos lang din po natin maglinis at pinaliguan na rin po natin sila. At tansyahin nyo po sa init ng panahon ay paliguan nyo po sila tanghali, umaga, hapon. Kailan po kayo libre. Kasi po walang araw na pinipili yung baboy na maligo. Kung talagang mainit po ang panahon, kailangan po natin sila paliguan para hindi po sila ma-heat stroke. Kasi po parang tao rin po yan. Kailangan din po maligo para hindi mag-init ang kanilang katawan. Kasi po yung grower po natin pinakakain, medyo mainit na po siya sa katawan. Stage two na po kasi ang ating pinakakain na grower. Kaya painit na po painit ang katawan nila. At kailangan na po natin mapaliguan. Tulad nga po na sinabi ko sa unang upload natin na peeding guide tutorial ay hindi pagka nakuha nyo na po ang baboy na biik pa lang, one month po bago natin paliguan o one month bago magpalit po ng pagkain. Pre-starter pa lang po ang ating pagkakain dyan pagka yung yung medyo biik pa lang na dumating po sa atin, pre-starter pa lang po siya para po hindi po siya magtae. Kasi pagka na-over po siya, magtatae po siya sa pagkain din. Kailangan limitado ang pagkain niya, tamang sukat. Kasi bago-bago pa lang po silang sasanay kumain. Kaya kumbaga, hindi pa po nila kain tunawin yung matitigas na pagkain. Kaya hello po guys, at i-update ko po uli kayo sa susunod natin episode na feeding tutorial sa susunod, at marami pa po kayo matutunghayan kasi po marami po tayong ginagawa. At patuloy po ako nagpapasalamat po sa inyo sa maraming ating subscriber na sumusuporta. At sana po lumago ang ating page. At God bless po sa ating lahat. See you next week. What's up mga ka-farmers? Andito po tayo sa ating babuyan. Yan. Nagpakain na po tayo ng growers at mamaya po pupurgahin na rin po natin yan. Ayan. At katatapos lang po nilang kumain guys.
At guys, pupunta po tayo sa ating ginawang tambayan. Katatapos lang po natin at hindi ko na po kasi na-video ang ating ginawa. Ito naman po guys ang aming manok. Ayan, pakalaki po ng aming manok. Ayan. Laki po ng manok niya. At tawag po dyan ay bornok. Hindi, hindi po siya pansabong. Yan, yan po ang aming, kumbaga sa ano, yan ang lalaki po namin na manok. Pangkatsaw. Bornok po yan, napakalaki. Nakakulong po yung iba naming manok. Ayan, nakikita nyo may kulungan. Ayan po. At yung iba po, mga sisiw pa, ayan. Sisiw. Pinaparami po namin siya. Yung pa po yung iba, yung may mga, mga malalaki. Ang magpapakain naman po dyan, yung si tatay. Ayan. Pinatay na po kasi namin yung isa. At ayan, starter din po ang pinakakain namin dyan. Parang baboy din po yan. Ito po yung bago pa po namin. Ayan. Bagong pisa lang po yan. Mga inahin namin. Pinararami po kasi namin. Dito na nga po tayo guys sa ating gagawing uh, taniman. Ayan. Ito po ang aming tataniman. Kaya po nilinis po namin. At andito nga po ako sa may mangga. Dito po ako gumawa ng tambayan. Ayan. Hindi ko na po kasi na-video kanina. Kasi walang magbibideo. Ayan, yan po ang aming ginawang tambayan. Pero sa umaga hanggang tanghali pa, malamig po rito. Kaya pagkahapon ng ganyan, medyo andyan na po yung sikat ng araw. Ayan. Ito po ang aming kulungan ng baboy sa may kabila na yan. Yan, malinis na po yung aming tataniman. Comment na lang po kayo kung ano po ang gusto natin itanim dyan at itatanim po natin sa mga magko-comment kung ano po ang mas magandang itanim natin dyan. Comment below lang po sa baba para malaman po natin kung ano gusto natin itanim. Tatanim po natin ang magko-comment. Tatanim po natin ang gustong kung ano gusto itanim dyan. Tatanim natin. Yan po ang ating tataniman. May kabila. At ito po ang aming mangga. May bunga na sa wakas. Medyo mura pa lang po siya. At kailangan po kasi sa mangga, pinauusukan. Po ang bunga po ng aming mangga. Ito po sa taas. Kabila. What's up mga ka-farming? Uh, dito po tayo sa ating kulungan. Malalaki na po ang ating mga biik. Ayan. Parang kailan lang po. Ayan. Nakikita niyo po. Baboy na po siya. Uh, two months pa po. May bebenta lang po natin siya. Uh, umuulan nga po pala guys dito ngayon. At atin pong lalagyan po siya ng cover para hindi po mabasa ng ulan ang ating mga baboy. Para hindi po sila ginawin. At kung kayo na po ay Nagpapakain ay tamang pakain lang din po sa ating baboy. Katulad po ng una kong upload, ganun lang po ang tamang pakain. Continuous lang po guys. And tatapos lang din po natin maglinis at pinaliguan na rin po natin sila. At tansyahin nyo po sa init ng panahon ay paliguan nyo po sila tanghali, umaga, hapon. Kailan po kayo libre. Kasi po walang araw na pinipili yung baboy na maligo. Kung talagang mainit po ang panahon, kailangan po natin sila paliguan para hindi po sila ma-heat stroke. Kasi po para tao rin po yan. Kailangan din po maligo para hindi mag-init ang kanilang katawan. Kasi po yung grower po natin pinakakain, medyo mainit na po siya sa katawan. Stage two na po kasi ang ating pinakakain na grower. Kaya painit na po painit ang katawan nila. At kailangan na po natin mapaliguan. Tulad nga po na sinabi ko sa unang upload natin na feeding guide tutorial ay hindi, pagka nakuha nyo na po ang baboy na biik pa lang, one month po bago natin paliguan o one month bago magpalit po ng pagkain. Pre-starter pa lang po ang ating pagkakain dyan pagka yung, yung medyo biik pa lang na dumating po sa atin, pre-starter pa lang po siya para po hindi po siya magtae. Kasi pagka na-over po siya, magtatae po siya sa pagkain din. Kailangan limitado ang pagkain niya, tamang sukat. Kasi bago-bago pa lang po silang sasanay kumain. Kaya kumbaga, hindi pa po nila kain tunawin yung matitigas na pagkain. Kaya hello po guys, at i-update ko po ulit kayo sa susunod natin episode na feeding tutorial sa susunod, at marami pa po kayo matutunghayan kasi po marami po tayong ginagawa. At patuloy po ako nagpapasalamat po sa inyo sa maraming ating subscriber na sumusuporta. At sana po lumago ang ating page. At God bless po sa ating lahat. See you next week. What's up mga ka-farmers? Andito po tayo sa ating babuyan. Yan. Nagpakain na po tayo ng growers at mamaya po pupurgahin na rin po natin yan. Ayan. At katatapos lang po nilang kumain guys.